Sino magtatrabaho kung lahat mayaman? Ha? Eh, milyonaryo ka, milyonaryo ako. Ba't mo papakalkal sa akin yung CR mo? Ba't ako magkakalkal? Eh, mayaman ka, mayaman din ako. Kaya bakit? Mahirap kasi ko, wala akong pera. O di may balance. Parang ganito yun eh. May nagtanong sa akin, "Brother Eli, ba't naman ang Diyos akala ko ba pag-ibig? Ba't hindi tayo pantay-pantay?" Abay, pagka pantay-pantay, hindi siya pag-ibig. Bakit? Ay, tanong nyo, pantay-pantay tayo lahat. Pantay-pantay tayo ng taas. 5'7" lahat tayo, kasing taas mo. Pantay-pantay tayo ng ilong. Pantay-pantay tayo ng bibig. Pantay-pantay lahat. Ha? Lahat pantay-pantay. Ano ang labas? Magkakamukha tayo. Di ba ganon? Ha? Pag natulog ka, nagising ka uli, niyakap mo na, akala mo asawa mo. Bakit? Eh, kamukha rin ng asawa ni Teban yung asawa mo eh. Pantay-pantay lahat eh. Magulo mundo nun. May nagnakaw, hinabol ng pulis. Yun eh, ka nagnakaw, eh, nakalingat yung pulis. Yung isa naman eh, kasi pareho ng itsura eh. Di ba? Pare-pareho lalabas eh.